Bang mangyayari sa February? Kasi ho, yung modernization program, eh, sabi ko nga, dekada na itong programa, pero alam mo na, masalimuot pa rin hanggang ngayon. Pero meron na yata kayong policy na pagdating ng February, ang hindi talaga sumali sa cooperatives or may problema, eh, idideklara ng kolorum ito. Totoo ba yan at papaano po ang gagawin po ninyo?
Unang-una, Mike, finally, no, talaga yung deadline ng consolidation. Tama ka, ilang taon na, almost one decade na yung programa, talaga nagkaroon na ng final decision yung ating government para ituloy na yung PUVMP program. So ito na, tuloy na, tapos na yung consolidation. So ang mga next phase na natin is, alam mo naman, di ba, medyo papunta na tayo sa pagmamodern ng mga vehicles, but yung transition na hinihintay natin, itong one month, Mike, no, talagang binigyan natin ng due process. Yung mga operators na hindi nag-consolidate, so we are giving it to them. And then, pag may final numbers na tayo, matatansya na natin kung ano ba yung mga ruta na kailangan natin ng konting suporta or ano yung mga ruta na ayos na yung numbers. Nationwide, Mike, more than 70%, 70, 76 na nag-consolidate. So, pagdating ng February 1, yung mga hindi nag-consolidate, talagang hindi na sila pwedeng pumasada. So, nag-coordinate na po kami sa mga LGUs, sa MMDA, PNP, para we will have less concerns pagdating ng February 1 para tuloy na nga yung programa.